Ayan. Aray ko.
Sama si ate. Oo, pinapasama ni Tita Sheila mo.
Ay, uuwi na ba kayo mamaya sa Tarlac?
Hindi.
Kailan ang balik niyo?
Sa Uyo pa.
Ah.
Pupunta pa ako sa trabaho ni Mike eh, bukas.
Marami tsaka hindi marami pang ano, magpapalinis sa'yo.
Mm. Bukas pupunta pa akong Caloocan.
Diyos ko, hindi ko na kinaya yang ganyan at kasi sumasakit na yung balakang ko. Yun yung sakit ko.
Doon naman, di naman ako gano'n naglilinis.
Ha?
Sa amin, di ako gano'n naglilinis.
Bakit?
Eh, busy ako maghatid sundo sa mga bata eh.
Ay oo na eh, malayo ba?
Mm.
Malayo yung eskuwelahan?
Malayo-layo. Sa bayan, fifteen to twenty minutes.
Ay matagal eh, sa anong sasakyan?
Yung tricycle namin.
Ay, may tricycle kayo.
Mm, ako driver, ako ang driver.
Sino namamasada? Wow, ang galing, galing. <laughs> Ikaw ang driver?
Oh, yeah.
Ang galing naman, namamasada ka rin?
Hindi ah.
Akala ko namamasada ka rin.
<chuckles>
Anong ginagawa mo sa tricycle mo?
Dina-drive ko papuntang bayan.
Ay ano, service?
Oo, service sa mga bata.
Hmm. Buti may service ano, hindi ka na mahihirapang mag-commute-commute.
Hangin 'no, naano. Ang mahal kaya ng pamasahe dun 'te.
Oh?
Special one fifty.
Ay grabe ano, special ba sa inyo?
Mm.
Sa isang ano, isang punta lang?
Pasad oo, isang pasadahan.
Eh, di three hundred. Ibig mong sabihin three hundred?
'Pag solo ka na 'pag may kasama ka naman, singkwenta isang tao.
Bal
'Pag special, one fifty.
Oh. Balikan?
Oo. Ay hindi.
Balikan na yung one fifty, isang wave lang yun?
Isang way lang yun.
Grabe ano?
'Pag wala kang kasabay.
Grabeng ka ano, kamahal. Ilang kilometro ba yun?
Layo.
Dito 'pag ano, 'pag galing ka rito sa Maynila, ilan sakay? Ano, nagba-bus kayo? O may service kayo diyan?
Saan?
Sa sa Uyo?
Wala.
Ah, nagco-commute kayo? Diyos ko, gustuhin man namin na ano, gustuhin man namin na, anong tawag dito, umuwi ng lagi, kamahal ng pamasahe.
Hangin 'no? Saan? Pangasinan?
Hindi ba ano, Batangas.
Ah, ay oo.
Mahal ang pamasahe.
Sa mahigit.
Hindi ay hindi, sobra lang yung limandaan. Pabook pa. Kaya lang 'pag mm, 'pag
Pa ng mga ano, lagyan ko na ng ano para matunaw.
'Pag pa wala kang masakyan jeep 'pag na naiwanan ka sa bayan, magta-tricycle ka na lang, napakamahal.
Hmm.
Mahangin, ah. Ang sarap ng ano, dito.
Saan ka ba Batangas? Ah, oo.
San Juan kami dun, malapit kami sa Laiya.
Kay Judy Ann, ay kay ano, Agoncillo.
Oo, kay Agoncillo, oo. Dun sa simbahan namin sila ikinasal, eh.
<clears throat> Oo.
Anong tawag dito? Pagdating pa sa bayan, mula bayan sixty pesos.
Napuntahan ko na yun 'te, yung simbahan ng San Juan.
Alin, San Juan? Oh, sa sa San Juan Nepomuceno? Talaga?
Kasi ano, eh, may kaklase ako taga dun, eh.
Oh. Nag hmm, punta kayo doon?
Ba 'pag hindi nagpalinis sila, uwi na tayo.
Sino pa? Sino pa sa baba?
Sino? Ma'am Stella, 'di pa ako dumiretso nga ako dito kasi tanghalian na hindi pa kumakain yung mga bata.
Ah. Oo. Ah, si is si Stella ano, buti nandiyan.